Kung ikaw, kaibigan, ang tatay at nanay mo ay tao, sigurado, ikaw ay tao. Ako, kung ang nanay ko at tatay ko ay tao, ako ang bunga, tao rin gaya nila. Kung ang Diyos sa langit ay Diyos, naturalmente ang kanyang anak na si Jesus Cristo ay Diyos. Kung sasabihin mong si Jesucristo ay tao na gaya natin, lalabas ng kanyang ama sa langit ay tao rin gaya niya. Di po ba? Tanong ko sa inyo, ang Diyos po ba sa langit ay Diyos o tao? Kung ang sagot ninyo Diyos, natural yung kanyang anak na si Jesus ay Diyos din gaya niya. Pero kung sasabihin niyo ang Diyos sa langit ay tao, lalabas na si Jesus ay tao. Parang tayo, ang ating mga magulang, nanay at tatay natin, ay mga tao. At tayo ang bunga, tao rin gaya niya ng ating nanay at tatay. Pero ang katotohanan po, hindi po tao ang Diyos. Kaya ang kanyang anak na si Jesucristo, hindi rin po tao. Maliwanag yan, kaibigan. Babasa tayo ng talata. Poimen Bible, ang Biblia ng mga pastor. Colosas 1:19. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Dito naman po sa 2:9 ng Colosas pa rin, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Maliwanag po, kaibigan. Maliwanag. Ang buong kalikasan ng Diyos ay taglay ni Jesus kahit nung nagkatawan tao siya. Hindi nawala ang pagiging Diyos ni Jesus. Kasi po, anak siya ng Diyos. Amen. God bless us all po, no? Bye-bye. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. In Christ alone.